Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Araw po ng Sabado po ngayon, August twenty-six, twenty twenty-three. Ang bilis po ng panahon po ngayon, no? Kat katapusan na sa isang linggo, sa isang Biyernes pala. Oh. Berber na naman, berber na. Apat na buwan na lang. Ang bilis talaga ng panahon na hindi natin po namamalayan. Hmm. Ang topic po natin ngayong araw na po ito ay tungkol po sa pera. Ito ha, sabihin ko po sa inyo ito. Bakit kaya nagbabago ang tao dahil lang sa pera? Oo, siyempre, nandyan na ako. Siyempre, pagka kung may pera ka, ay ni ibig sabihin yun, nagmamalaki ka na at masyado ka nang mapagmataas. No, mali po yun. Kung ikaw ay nakaangat na sa buhay, huwag kang masyadong mayabang at huwag masyadong magmataas at huwag mang-apak sa kapwa. Ang pera ay dapat yan ay ginagamit sa tamang paraan. Kunwari ako, wala akong pera ngayon o meron. Siyempre ako, kapag may pera ako, may mga matutulong pa akong kamag-anak ko. At siyempre, yung iba dyan, nakaangat lang sa buhay, wala nang kinikilalang kamag-anak. Kung kinakatwiran na, oo, pinagmamalaki na nila pag may pera na sila, mali, mali-mali po yun. Kung may pera ka ay masyado ka nang mamataas at masyado nang mataas ang tingin mo sa sarili. Mali din po yun. Ang tamang paggamit lang sa pera ay huwag yung puro waldas dyan. Waldas dyan, waldas doon.
Parang nagpapainggit pa ba? Hindi, hindi po tama yun. Yung nagpapainggit ka kung may pera ka, nagmamalaki ka, wala. Walang magandang maidudulot dyan. Wala tayong magandang maidudulot dyan sa pera. Ay yung kung pag may pera man, ay yung sapat lang. Hindi yung kung mapera ka, masyado nang mataas ang tingin mo sa sarili. Kaya kayo dyan, trabaho ko lang po ito. Wala pa akong binabanggit na pangalan. Natural lang ito sa nagbablog. Ito, okay mga guys, ito lang po yung topic natin. Sa susunod po ulit na hakbang, ay gagawa po tayo ulit ng topic. Bye!